Ito guys, panibagong pakikipagsapalaran uli. At ito may dalagang bukid. May tama na. Ayan, sapul. Galing na siguro ito dun sa kasama ko. Nakabitaw. Dating ispat lang ito. Dito sa parting malayo. Yung lagi na pagkukunan namin ng maraming isda. Balatan. Ano kaya? Magbig na. Pwede. Makapal ang laman. Plus malaki equals three hundred. Andun, solid. Ayun, gitik. At may labahita pa. Labahita good ito. Ayan, sapol. Pareho lang ito ng presyo. Labahita good. Labahita bad mura. Masarap itong labahita good. Lalo na kung sinasabawan. Ayun, talagbago. Sunod-sunod ang isda dito. Hinto! Ayan, sapol din. Mga bagong tabi siguro ito. Ito, may solid sa ilalim. Ayan, sapol. May pag-asang makadilin siya dito ng pandurdugtong. Sunod-sunod ang isda at magagandang klase. Langoy uli. Andun, may solid pa. Solid na budlawan. Ayan, sapul. Yun lang, nakatanggal. Kasauli. Ayun, gitik. Nagitik ka tuloy. Surahan ng walang napakita. Wala nitong maiihaw ang inakay ko. Ito, manitis. Yung manitis ito na hindi na nalaki. Ayun, sapol. Maraming klase ang manitis. Wala na napakitang balatan, isa lang siguro. Ito, may manitis pa, naglalangoy. Naghahanap ito ng mga pwestuhan pagtulog. Ayun, sapol. Yun lang, nakapunit. Butat hindi lumayo. Ayun, gitik. Malambot lang ang laman ng manitis, parang solid. At ito, pusit. Ayan, sapol. Masarap itong calamares. Kilo ng pusit dito, two hundred. one eighty kapag may tama ng pana.
Oops! Balatan! Wow, malaki! Plus makapal ang laman equals three hundred again. Thank you Lord at nadagdagan ng balatan. Solid pa. Maganda at maamo. Ayun, gitik. Piling-pili ang isdang napapana ko ngayon. Ito, solid pa. Sipatin kong maigi. Ayan, sapol. Mabuti at tinatamaan. Pag hindi tinatamaan na kahiya, kaya lang nakatanggal. Kasauli. Ayun, gitik. Malapit na magtaghirap ngayon sa isda. Amihanin na. Pag amihanin, malakas na dito ang dagat, bihira na makalaot. At andun, merong balatan. Malayo pa lang, kita na. Ito yung mahal na balatan. Kabangin kung tawagin dito. Kaya lang, medium lang ito. five hundred din lang ito sa estimate ko. Nasaan na raw mga kasama nito? Sana meron pa. Ito, solid. Yari ka. Ayun, gitik. Hindi nakapalag. Karamihan solid na budlawan. Ito, meron pa. Bali dalawa. Ito muna. Ayan, sapul. Nasa malayo yung isa. Mabuti at maamo. Yun lang, umalis na. Ando na. Ito may isa pa. Dito tayo. Sapul kang bato ka. Ay hamal na yan. Hindi tinamaan. Kasauli. Nakakahiya na naman ito. Hindi tinamaan. Oh, hindi na nahinto. Ando na, lalong lumayo. Hindi ko ito titigilan. Hanggat nakikita ko pa, patuloy ko nga habulin. Pinahiya mo ako ha. Hindi kita titigilan. Ito, malapit na akong makarating. Ayun, sapul. Ano? Ano ka ngayon? Nagtabihan ang solid na budlawan dito sa dating spot. Nung mga nakaraan, mga pulang solid ang naandito. Ganyan talaga kapag malakas na ang amihan. Ito, kanuping. Maganda at hindi gumagalaw. Ayun, gitik.
Kaya lang surahan ang wala akong makita. Takot sigurong maihaw ng inakay ko. Itong malaking bato, tingnan natin. Baka may isda sa ilalim. Meron nga, nasa pinakailalim. Dito ko puntahan sa kabila. Baka kita dito. Labahita gud ito. Sana kita. Nandun. Ano raw kung abutin ng pana. Ayun, sa pool. Kapresyo lang ito ng mga kanuping, dalagang bukid. Labahita bad ang mura. Walang kupa pa dito. Balatan, hindi na nadagdagan. Ito, snapper. Sumasabay lang sa galaw ng tubig. Ayan, sa pool. Maganda at sobrang linaw ng tubig. Malayo pa lang, kita na ang isda. May balatan. Ito yung balatan na legs, kung tawagin dito. Mura lang ito. fifty ang isa. Hindi ako nakakuha nito at mabigat sa silo paglalangoy. Yung three hundred ang maganda. May gumagalaw dun sa ilalim ng corals sa palting malayo. Kulambutan. Kulay ba to? Kala mo hindi kita napansin? Yari ka. Andun na, nagsiksik na sa pinakailalim. Maliit. Kala ko baga malaki na. Kukunin ko pang ulam. Hindi na makita, bumuga ng maraming tinta. Sigurado ng pang ulam. Sana may malaki magpakita. Ito, meron pang balatan na legs. At snapper. Dito tayo sa snapper. Magalaw dito sa ilalim. Normal na yan kapag amihan na. Ayun, sa pole. Hindi ito maglalayo sa lasa ng kanuping. Kamukha rin ng kanuping. Ang pinagkaiba, malapad ang mukha. May isda pa dito. Solid. Tumago na. Ayaw magpakuha. Pumunta na sa pinakailalim. Ito lumabas. Ayan, sa pole. Ang dalagang bukid na sa dagat nakatira. May alatan pa. Ayan, sa pole din.
Tsatsaga-tsagaan ko ang isda dito. Walang kupa pa. Isda pa dito. Solid. Ayun, gitik! Nakachamba man makagitik ng solid na pula. Mas marami ang solid na budlawan kaysa sa pula. Andun, may malaking isda. Malayo pa lang, kita ko na. Ito ang kagandahan kapag malinaw ang tubig. Sana magitik ito para hindi na makatakas. Chichimpuhan ko lang. Ayun, gitik. Buti at nagitik. Nakatanggal sana sa pana. Kaya lang nasintro yung gitikan. Ito ang isdang bayang kung tawagin dito. Matabang isda ito. Kaya lang mura. sixty hanggang seventy ang bilihan. Kapresyo ng alatan at tonong. Buti na lang nagitik. At kung hindi, nakatakas sana. Langoy uli. Oops, manitis. Hindi rin gumagalaw. Sigurado na ito. Ayun, sa pool. Manitis ang isdang may balbas. Masarap ito sa paksiw. Kahit prito, masarap din. Ito, kanuping. Ayun, sa pool. Wala talagang napakitang surahan. Mabubuklo siguro ako sa surahan ngayong gabi. Ito, balatan. Mga fifty lang ito sa estimate ko. Pwede na ito pang isang kilong bigas. Solid. Solid na pula. Ayun, gitik. Hindi na ito nalaki. Ito, solid pa. Solid na budlawan. Buti ito, medyo nalaki pa ng konti. Ayan, sa pool. Mga two hundred gram ang kalakihan nito isang piraso. Hanap uli. Ito, solid pa. Yari ka. Ayun, sa pool. Ay, hamal na puwit ito. Nakikipagsabayan pa. Nasubrahan ng sipat. Masama na lagay ko. Ang baba na ng ubo ko. Yun, solid pa. Solid na pula. Ayan, sa pool. At nag-akyat na rin ako sa bangka. Maraming salamat sa inyong panonood.
Ito guys, at ayos man ang nakuha namin sa unang dive. At naghanap naman kami ng panibagong spot. Habang naglilipat, tinatanggal yung isda sa silo. At maisang dive pa kami. Kaya hanggang dito na lang muna ang una naming dive. Sana maka huli pa sa pangalawang dive.